Dito po tayo. Last call po, mga may ticket. Lapit na po tayo.
Di ka mawawala sa aking isipan, bawat araw di malilimutan. Di ka mabubura sa aming puso.
Paskong Manileño, Pamaskong Handog. Hatid po sa atin ating butihing Mayor, Mayor Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo Nieto, Congressman Irwin Cheng, Councilor Bobby Espiritu, Councilor J B Hizon, Councilor Boy Isip, Councilor Charlie Ortega, and Councilor Mon Yupangco. Maraming salamat po sa ating barangay host, Chairman Alan Pacheco and Council. Ayan, sige lang po. Hanggat may tao, <laughs> dire-diretso lang po tayo. Dito po tayo, sa gitna po, kay Mayor Honey. Para personal po kayo mabati ng ating Mayor at Vice Mayor. Kasama ang ating Congressman. Sige po. Face mask na, face mask. Ticket, may ticket po. Dito po, diretso tayo.